Ate Ayana.
Ano yung mga ano?
<laughs> Lugaw na lang po, champurado, bihon, kanton, spaghetti, carbonara, palabok. Ano yung macaroni sopas yun. Nahanap niya. Wala na, binili na ni Gabriel. Kaya,
Gano'n ba yung Bigo?
sampu. Ilan?
Ano sabi?
Sekarang.
Kasi one seventy-five yung
Ano? Isang malagkit, isang
kaya, suklian mo na yan.
magkano lahat?
Di twenty, thirty sukli. Ala, di na marunong magbilang ang
Sabi na.
Hindi.
Sabihin ako sa'yo mamaya.
Malagkit at saka
isang pancake, isang malagkit, di twenty.
hindi oh.
thirty sukli. Di, di mo pala nilagyan to kanina ng margarine.
Ay, meron pa rin sa loob.
Saan? Silalim?
Oh, yung sobra.
Julieta, doon ka pa rin.
Bihon, kanton. Uy! Ikaw pala yan. Di malang nakarating ka rito ah.
Ayun lang.
Sino naghila sa'yo?
Buti na.
<laughs>
Kanton na lang, te. Ano pa ng spaghetti sa?
Meron pa sa dulo.
Ano to, te? Amin, ano to?
Ham and cheese.
Ah, pancake? Ah, gusto puto. Puto na lang. Magkano puto?
Lima pa rin.
Apat na puto, tapos isang pansit.
Ano pansin mo? Bihon kanton. Ano pa?
Kanton lang.
Magkano yan?
fifty. Ay, bilat ng hilo.
Lahin ka lang. Ayun kalamansi.
Kuha ka na, madam. Nasa. Bihon?
Kanton.
Kanton. Ano pa?
Apat na puto. Puti.
Pa, putong puti. Okay. Sa'yo.
Dalawa. Magkano ang pancake?
Sampo. Ilan?
Ilan? Uy, ilan?
Apat?
Ah.
Hello.
Dalawa lang.
Uy, bago.
Paghiwalayin, te. Dalawa, dalawa.
Okay.
Dito.
Tara. Mm.
Si Tata mo, kung na nagbibigay.
Okay.
Ay, may ano doon.
Mamaya na lang. Lalagyan ng plato.
Mamaya.
seventy.
<laughs>
Uy!
Dalawa pa.
Ay, apat pala yun, oh. Suklian mo nga pa.
Kano?
nine hundred ten.
Ano makuha?
nine hundred ten.
Te, kalamansi, te.
Adi ako na lang. Kuha ka na, be. Nasa harapan, be. Be, nasa harapan.
Pansit nga ako, te. Sa akin, kanton tsaka palabok.
Okay. Aray kong init.
Ano mo si kuya mo nasa sigarilyo?
Mm-mm. Kanina pa yun. Kuha ka na sampung piso. Be, ah. nine hundred ten. ninety bawas. La, la, la.
Dating doon, wala, hilahin na nila yun.
Thank you.
Oh, hilahin.
Canton lang sa'yo? Wala kang carbonara? Ilang order?
Isa lang.
twenty-five thirty.
twenty-five.
Hi! Sa'yo, be. So, champurado, lugaw, bihon, kanton, spaghetti, carbonara, palabok. Ubos na yung sopas. twenty-five. Ano sa'yo, be?
Wala ko.
Ilan? Ha?
Ayun.